Yo, what's up guys? May nag-invite sa ating coffee shop. Siyempre, hindi natin tatanggihan yan dahil coffee is life. So, samahan niyo ako. Pupunta tayo ng Manila ngayon. Huwag na natin patagalin. Alright? See you later, guys. Alright, nandito na tayo guys sa, May- sa Manila, sa coffee shop ni D J.
Ako si D J. Ah, ako yung owner dito ng Hustle Cup dito sa Manila. Ah, ma- makikita kami sa ano, sa ground floor ng Fuse Box. Sa ilalim lang kami ng hagdan. Tapos, um, nag-o-offer din kami ng bukod sa kape, tsaka sa mga drinks, milk tea, ganyan. Nag-o-offer din kami ng mga babasahin. Mostly mga ano to, ah, photobook. Mga photobook. So yung mga photographer dyan na ano, na mahilig mag street street o kaya sa photojourn, pwede kayong tumambay dito para mag-browse ng mga ano, ng mga photobooks namin. Tapos, ah, nagsiserve kami ng mostly mga malalakas na kape talaga dito. Yung beans namin galing sa Cavite, nakapahimis kami, pahimis blend. Sobrang solid yun, promise. Then, marerecommend ko sa inyo yung signature namin, tsaka yung mga matcha drinks namin. Sobrang okay.
So, yung kape namin talaga is mas nangingibabaw kasi yun nga, ta- ang beans namin is Pahingis's blend, ah, halo po siya ng five na beans.
Mm-hmm.
Tapos, ah, yun nga, yung mini i- yung tapang ng kape is inaano na lang po namin yun, ah, parang tinatansya namin para pag ininom nyo, nandun pa rin yung kape, pero may tamis pa din. Ah, ganun po.
Ah.
Yo, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Hustle Cup Manila sa may Fuse Box. So, nandito tayo ngayon para i-try yung kanilang coffee. Ito, try natin, taste test natin. Mukhang napakasarap nito. Sa mga mahihilig mag-coffee, itsura pa lang nito, alam mo na na legit coffee siya talaga. Ito yung, yung uh, tinimpla sa atin na first one to try. Alright? Hindi excited na ako. Gusto ko na mal- malasahan yung, yung uh, flavor nitong coffee na to. Tara. Alright, ito na. Hustle Cup. First taste test. Actually, very subtle yung flavor niya. Lasang-lasa mo yung legit na coffee. Pero ito talaga, alam mo legit coffee kasi nakita niyo naman kanina yung paggawa ng process ng paggawa ng coffee na to is talagang uh, legit na brewing talaga yung pagkakagawa. So, ito talaga, sulit for one hundred pesos. Pwede na, 'di ba? Kasi yung, yung uh, flavor na nakukuha mo as a coffee lover, kung mahilig ka sa coffee talagang sulit na rin siya. Kasi usually yung mga kilala natin is yung mga sa Starbucks na medyo mas mahal talaga. Ito, mura-mura lang. Nakakapagkape ka na. Tsaka yung ambience dito guys, ang ganda ng ambience dito. Medyo maraming estudyante no nagpupunta dito kasi tambayan ng mga estudyante. Huwag niyo kalimutan bisitahin itong Hustle Cup. Masarap yung coffee. Ito yung unang tinimpla sa akin ni Kuya. Talaga, so, solve siya, solve. Baka nga mag-uwi pa ako eh. <laughs> Mm. Yung kape, yung, yung aroma niya eh. Ang sarap ng aroma ng coffee flavor eh, no?
Yeah.
Okay guys, ito na. Try natin yung sweet toast nila dito sa Hustle Cup Manila. Meron siyang ano eh, no? Chocolate drizzle to, no? Chocolate drizzle, tapos may ano sa loob. Ah, sweetened, ano, milk ba yun? Yung sweetened condensed milk yon. Ang sarap. Pang dessert siya, bagay ito sa kape talaga. Nakaka-addict yung lasa niya eh, no? Sobrang simple, simple lang ang ingredients niya. Tatlo lang ingredients, tinapay, chocolate drizzle, tapos yung condensed milk lang. Pero ang sarap niya pala. Kalain mo yun, no? Ayan. Okay guys, ito yung dirty matcha. Ito kaninang ginawa na ni uh, Idol. So try natin ito. Bago to, eh. Actually ito, kakaiba to eh. Kasi matcha, tsaka may coffee siya na magkasama. So, all in one goodness na sa isa. Right, try natin. Dirty matcha. Ang sarap. Eh, ewan ko, hindi ko ma-explain eh. Nalalasa ko yung matcha, tapos at the same time, nandun yung yung caffeine flavor, yung coffee flavor niya na nasa likod nung ano, nung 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 hint nung matcha. Ang hirap niya explain eh with just words. You have to experience it and taste the flavor. Ah, para malaman mo kasi kung i-explain ko lang sa iyo kung ano yung lasa ng matcha tsaka ng coffee na nagko-combine siya. Nagko-complement. Actually, ang weird eh. Nagko-complement silang dalawa, yung yung lasa ng coffee tsaka yung ah, yung matcha flavor, nagko-complement silang dalawa. Kaya ang hirap niya explain pero masarap siya. Ay, hindi ko in-expect na magugustuhan ko yung flavor niya, pero I like it so much. Gustuhan ko siya talaga.